T. Alonso Street, corner Soler, Recto Avenida. Yes, Arranque. Yan, sa pinakamadaling salita, nandito tayo ngayon sa panulukan ng Alonso Street. Ito yung Arranque Public Market, guys. Ayan, oh. Arranque Public Market. Doon sila manggagaling, bro. Tara. Doon sila manggagaling, kabila. Halika. So, yung mas magiting, masipag nating mga DPS. Patuloy ang kanilang trabaho, guys. Arranque. Malinis. Oy. Ayan, oh. Arranque. So, dito tayo, bro. Sa may Arranque Public Market tayo, guys. Nandito tayo ngayon sa may T. Alonso. Antabayanan natin yung ano, no, yung fire truck. Yung truck ng bumbero ay darating dito, guys. Antayin natin. So kausap natin ngayon, kausap natin si ano na darating dito yung fire truck. So sa mga ano po, kaalaman ng lahat nung nakaraang linggo. Ito na nga pala sila, oh. Ito na, oh. Yung fire truck. Ito na, guys. So nandito na yung truck ng bumbero, guys, yung fire truck. Nandito na sila pero parang hindi nakahanda yung ating mga vendors. So ayan. Wow, ligpitan na.
Yun, truck ng bombero guys ay bobomba uli itong naglilibag na kalsada dito sa may public market ng Arranque. Arranque Public Market tayo guys. Dati, kanina nasa Blumentritt tayo, no? Blumentritt naman yung ating pinuntahan at ngayon nandito naman tayo ngayon sa may Arranque Market.
Makikiraan po kami, saglit lang po, bubugahan lang po namin yan. Salamat po.
Ayun, okay. Salamat po ng marami sa mga vendors po natin. Saglit lang po. Sandaling-sandali lang naman to. Yun, oh. Hala, sige. Ayan, kanya-kanyang ayun pa, ano pa yung isang truck, guys. Ayun pa. So, para dumating na, dumating na. At yung ating mga vendors dito, yun, kanya-kanya ng pulasan, guys. O, sandali lang naman to, guys. Sandali lang, sandali lang. Bigyan lang natin ng daan yung paglilinis at pagbubuga ng mga fire truck natin. Video na rin natin para meron tayong record. Yan, oh. Nagpulasan na. So muli, nandito tayo sa may Arranque Public Market, guys. Biglang dumating dito ang truck ng bombero. At siyempre makikita natin yung ating mga kababayang mga vendors. Kanya-kanyang ligpitan na. So yun. Nabigla sila guys. <laughs> Nabigla sila nang biglang may dumating na truck ng bombero dito sa harapan nila. Ayun ah, bumulaga.
Sabi bomba yan eh.
Mataas ang views ko rito. Oo. Yung ano, upload.
Okay na.
Oo, tingnan mo.
Nakikiraan po kami, baka po kayo mabasa. Saglit lang po. Salamat po.
Bawal ba yun?
Hindi.
Sabi ko.
Oo. Oo. Nakabara dito, binomba. Oo. Ayan na guys, umpisa na. Arranque Public Market guys. Arranque.
Kaya na sa pako mamaya. Pako nyo na yan. Kaya na.
Ayan. So umpisa na po yung pagtatanggal ng ano.
May biyak. Gulong.
Paalis, ay yung ano, yung kotse baka tamaan.
Hello po. Bombahan na.
Dapat gabi ginagawa yun eh, no? Di ba traffic?
Araw lang po para mas maano, para kitang-kita lahat. <laughs>
Ay, hindi, ganun din. Eh, traffic.
Eh, ganun po talaga, pinapaalis naman po at may mga nagbabando naman pong mga enforcer. So shout out po, naka-live tayo ngayon by Arranque Public Market guys. Yun, no? Walang kapaguran yung ating mga ano. Oh, mga bombero.
Yan yung poste, oh, marumi yung poste na yan ha.
Ito daw, yung poste na yan.
Oy, Styro, kanino yan?
Poste, marumi yung poste. Nakikiraan po ha, baka po kayo mabasa. Salamat po.
Tama-tama, sabay ligo. So, tanggal ang libag. Pati mga dumi ng hayop guys, lalo dito sa may kanto ng Arranque ay napakarami. So, tama-tama dahil medyo may kapanghian.
Ate, baka matalsik ka, gilid ka muna ng konti. Salamat po.
Mapanghi na rin.
Muna doon, Chio. Pasok muna, quick. Yan. Salamat.
Grabe, no? Ang itim.
Tanggal lahat. Grabe mga pogi. Tanggal lahat. Dito tayo sa may P. Alonso. P.
Ito,
Alonso.
para matanggal yung ano, yung mugmog.
Tanggal lahat. Mga putik-putik.
Ayan, oh, putik-putik guys, oh.
Ayan, mga putik-putik guys.
Paikot to guys. Iikutan itong palengke hanggang dun sa Recto.
May gilid, ayun o.
Recto? Oh, yan Recto yan eh, yung ano.
Tanggal lahat. Ayan, may mga namumubo kasi mga tubig-tubig. Tanggalin lang ng mga tubig-tubig.
Thank you guys. Salamat sa 40 viewers. Update po tayo guys, Arranque Public Market. Binugahan uli ng tubig ng ating mga kasamahang bumbero na walang pagod. From Divisoria to Blumentritt. Patuloy pa rin ang kanilang pagbubuga para lang linisin ang ating kakalsadahan, kalye dito sa Manila. Ma'am Beng Ang, mega love shout out. Malapit lang yung demolition. Ayan lang oh. Yung demolition, ayun lang yung barangay guys oh. Yung demolition, nandun lang yung barangay. Ayun guys, ayun sa dulo. Andun lang guys oh, yung demolition. So mamaya pupuntahan natin. Dito pwedeng makabili ng buhay na ano, pwede nyong ano, pwedeng iluto. Ayan oh, native na manok. Ayan. Bro, gusto mo native na manok? Ayan. Sarap yan, tinola. So, ayan, siyempre hindi maiwasan may mga ano, dumi ng hayop, guys. Mahilig ka mag-alaga ng pusa, ayan oh. So, ito yung ano, yung isang truck nila guys, ito. Andito tayo sa may Alonso Street. Recto na po ito guys, oh. Recto. Ayan. Yan, mga dumi ng hayop. Ano talaga?
Ibabaw na yan, yan.
Puta Victoria.
Oh, Divisoria.
Kaya makikiraan po kami ha. Salamat po.
Ayan o. Namumuno yung mga basura sa tubig talaga, no?
Arranque Public Market guys. Arranque.
Yung amoy. <laughs> Amoy ng mga aso saka ano guys, na ano, nung nabugahan ng tubig ay lumabas yung ano. Umamoy sila, umamoy. So doon kasi sa loob yun, oh, may mga panindang hayop. So sa loob palengke guys, oh, Arranque Public Market. Shout out po. <laughs> Hello po.
So, walang makita. Harold.
Manila great! Great again! Manila great again!
Manila. Yes, thank you po.
Yorme!
<laughs> Public market.
Eh, shoutout naman, kuya!
Opo. Shout out po.
Ganito na kami sa Arranque ngayon. Masunurin.
Masunurin. <laughs>
Siguro kainan nyo na, baka matalsikan nyo.
Abiding citizen.
Sir, shoutout. Shoutout pala, diretso kami sa Arranque ngayon. Good na good pa. Masunurin! Yorme!
Sir, dahil masunurin ka, subscribe. <laughs>
Shoutout! Shoutout! Shoutout!
Yes. Opo.
Follow and like and share!
Follow, like, and share. Ayan, sticker. Ayan. Follow, like, and share. Opo. Ayan, guys. Salamat po. Thank you po sa mga naka-views po sa atin, guys. Yan, sa mga walang sawa po nga sumusubaybay sa ating channel. Nandito po tayo ngayon. Ayan, oh. Nandito po tayo ngayon, guys, sa Arranque.
Harold, pakaliwa ang buga, ha? Makakapasa kami sa kainan, ha?
So, kanina nasa Blumentritt Street tayo at Divisoria.
Kaliwa, pakaliwa, Harold.
Ngayon, nandito tayo ngayon sa may Arranque.
Yan, ganyan, yan. Kaya sa'yo, kainan yun. Pakaliwa ka na, Harold, kainan yan. Kaya, bante ka muna.
Walang tao.
Okay na tayo. Uwi na tayo.
Okay na po. Okay na. Nabanlawan na yung Arranque Market, guys. Yun. Natapos din ang pagbubuga. Yan.
Tuloy na namin o ano mo ba yan?
Okay na, okay na. At checkin natin yung ginawa ng ating mga bombero, guys. Tingnan natin kung luminis nga ba. Ayan. Malinis. Ano bro, luminis? Ayan, malinis na. Oh. Okay na. Guys, tapos na yung pagbubuga ng tubig ng bombero. Ngayon ay tatawid na ako. Tatawid kami. Pupuntahan namin yung ano, hello po. Shout out po. God first. Yung demolition. Oo, yung demolition, malapit lang po dito yung guys. Nandito lang yun, nandito lang. Tatawirin namin guys ang barangay hall na dinidemolish ngayon. Katabing-katabi lang kasi dito ng Arranque Public Market. Ito yung Arranque Public Market guys. At ang demolition na sinasagawa ngayon ay dito naman. So ayan, siyempre panibagong event naman po yun, yung demolition, yung pag-demolish ng barangay 313. So mag-a-out na po muna ako at in-update ko lang kayo guys kung ano po ang nangyari ngayon dito sa may T. Alonso, Recto, kahabaan ng Recto. Tapos ng bugahan ng tubig ng ating bumbero ang kahabaan ng Arranque Public Market. So maraming maraming salamat po. Antabayanan nyo, mamaya-maya lang magla-live naman ako sa demolition. Okay, demolition naman. Salamat guys, salamat sa suporta.